Hello best friend, good morning. Welcome to my YouTube channel. For today's video, best friend, lalabas tayo, no? Alam na paglalabas, di ba? Makikipag-date ganon. <laughs> Charot. Hindi, lalabas tayo, best friend, at kukunin natin, hiramin natin yung motor ni Bayaw kasi kaninang umaga, madaling araw, mga alas 4 siguro, eh, kakauwi lang nila galing sa probinsya, sa Isabela, best friend. Eh, nilakad nila yung kasal nila doon. Kaya kukunin natin yung motor niya, hihiramin lang naman. <laughs> Kasi may pupuntan tayo. Yun nga yung for today's video natin, best friend. Today kasi is Friday and Juma. So, ibig sabihin, sala na namin yon and doon tayo sa Green Hills pupunta kasi andun yung masjid na nagsasagawa ng every Friday salah. So, samahan nyo ako, best friend, at for sure, no, hindi ako makakapag-video sa daan kasi andito tayo sa Manila, best friend. Ang daming LTO na naka, ano dyan sa paligid-ligid. <laughs> Bago ang lahat, mag-subscribe muna dito sa aking YouTube channel, Bespren Khaled Vlog, and sa aking mga social media account, please follow guys. Ayan, para masaya, di ba? So ayun na nga, malapit na tayo sa gate. So andito na nga tayo sa labas, best friend. Beside kasi netong gate dito sa subdivision, best friend, eh dito nagtatrabaho si Bayaw. Ayan. Diyan siya nagtatrabaho si Bayaw. Eh nakita ko si Bayaw doon sa loob, medyo busy siya, kaya kukunin na lang natin yung susi sa kanya. Kakarnatin nga natin tong orange na motor dito. <laughs> So anyway, best friend, andito na nga ako sa ano, sa Green Hills. Alam nyo na, hindi tayo nakakapag-video kasi malapit ito sa EDSA. Ang daming LTO, ang daming mga pulis na naninita. Kaya naninigurado na lang tayo kasi baka masita tayo, makuha yung ano natin, lisensya natin, eh, to be safe lang, no? So, andito na ako sa Green Hills, best friend, and dito, ayan nga pala yung Unimart ng Green Hills. Kung sino man nakakaalam dito at nagro-grocery, eh, di wow, di ba? <laughs> Ayan, ang lawak pala yan, best friend, itong supermarket na to. Unimart ang tawag ata nila dito. Oo, kung di ako nagkakamali, Unimart to sa Green Hills. Shout out sa mga ano, sa mga nagro-grocery dito. Ang ganda, 'di ba? Oh, ang ganda ng ambience talaga. Lower ground pala siya, best friend. Sa taas niyan pala, best friend, is sa ground floor na yan, which is andun yung masjid. Yun yung Pupuntahan natin na masjid. Magpe-pray tayo kasi Jummah ngayon, so pray time, no? O, ito nga pala, best friend, no? Unimart pala. Eh, sa gilid nito may elevator papunta sa taas. Wala akong nakitang hagdan kaya nag-elevator na lang ako. And ayan, pagpindot ko ng button na yan, nagbukas na, kaya pumasok na tayo. And sa ground floor tayo pupunta kasi andun yung masjid. Second time ko na pala, best friend, na nagpunta dito. So andito na nga pala tayo sa loob, best friend, at hindi pa naman nag-uumpisa. Natapos na tayo nagwudu kanina, best friend, kaya makakapagsagawa pa tayo ng dalawang rakat. Dalawang rakat para kasi pagdating mo sa masjid, eh magdadalawang rakat ka dapat na pray. So ayan, best friend, nagsisimula na sa bandang dyan at tinatago ko na lang mag-video, best friend. Ayan, natapos na nga, best friend, at alam nyo, <laughs> may kukwento ako sa iyo. Kanina, pag-park ko, andun ako, din doon ako kasi nagpark sa may Caltex, sa may 7-Eleven. Eh, mas, di ba, alam nyo na, kuripot ako. Kaya, <laughs> instead na magbayad ako ng park dyan sa may Green Hills sa loob, eh, napansin ko, medyo maluwag-luwag naman doon sa may Caltex area. Kaya, nagpark na lang ako doon sa gilid ng <laughs> ano, best friend. Kaya nagmamadali ako dyan, best friend. Baka ang inaalala ko yung motor, baka matow. Eh, pro-problemahin ko pa. <laughs> Pag na to, best friend, ay nako, sinasabi ko sa'yo, mas malaki pa yung babayaran natin kaysa sa parking na dyan sa loob sana ng Green Hills. Ayan, so nagmamadali nga ako, best friend, dyan. Hindi ko na napansin yung ale, may tinatanong <laughs> ata kanina sa akin. Eh, hinayaan ko na lang kasi dun ako sa may Caltex nagpark. Eh, malapit pa siya sa may daan, best friend. Eh, malay mo may nagtotowing na mga truck dyan, oh. Tapos nakita yung motor ni Bayaw, di mas <laughs> ano, ako, lagot ako dyan, best friend. So malapit na nga tayo sa may Caltex kung saan ako nag-parking for free. <laughs> Mas pinili yung ano, mas inuna talaga yung kuripot kaysa <laughs> yung motor baka matowing. So pagtingin ko naman, best friend, doon sa area ng motor, ang daming nakaparking. Kaya hindi ko makita yung motor. Nag-aalala ako, <laughs> best friend. Kanina kasi, best friend, ang luwag-luwag naman. Wala pa yung mga sasakyan dyan. Wala pa yung mga madaming motor dyan. Ang luwag-luwag as in, talagang nagpark pa ata ako doon sa dulong-dulo sa gilid. Ayan, o, tignan nyo, ang dami na nakabalandra na sasakyan. So, pagtingin ko sa motor ni Bayaw, best friend, may nakablock na isa pang motor. Ayan, ayun na nga, nakita ko na, best friend. Salamat at hindi na to yung motor ni Bayaw. Ayan, best friend, paalis na ako. So, bye-bye na muna, best friend. Maraming salamat.